Hello everyone! Happy Thursday! Ayan na nga, maganda yung uh, araw. Mukhang hindi siya uulan today. So, magja-jogging tayo! O, oh, ayan, sumayaw pa nga, oh. <laughs> Pampa-good vibes. <laughs> Sa mga nalulungkot dyan, sama kayo sa akin para naman mawala yung ano nyo, kalungkutan nyo. Sasaya kayo. <laughs> O, di ba?
Pa, pa, boom!
O, boom, boom, pow! O, di ba?
Jogging time!
Pa-cute pa nga sa camera. Pasensya na kayo. Sorry na agad. O, di ba? Ready na! Ready na tayong tumakbo. Sama kayo. Sunduin ko kayo. O, sama ka. <laughs> Ayan.
Yan, ganda ng araw.
Nako, haggard na nga agad ang lola nyo. Ayan, o, di ba? Ang ganda ng langit, oh. Oh. Pawis na ako agad dyan. Grabe, sobrang init. Ayan. Pabilisin na nga natin. Kasi simula yan dito sa amin.
Yan, langit.
Papunta sa palengke, nilakad ko lang.
Hingal ako, char.
<laughs> Alam mo minsan sa buhay, ang sarap magsolo.
Ah, pagod. Yung daan na
Yung tipong ikaw lang muna mag-isa, diba? Ang sarap, nakakawala ng stress. Subukan nyo guys, wala namang mawawala. O, diba? Picture pa nga.
fresh air.
<laughs> O, diba? Pagod yarn. O, ayan, may nakita akong magandang spot dito. Ayan, binidyohan ko pa nga. Oo, ang ganda yan. Dito yan sa may tabi ng S M Trece. Yan. O, ayan, di ba? <laughs> Pagkatapos mag-jogging, punta sa Eat All You Can. Unli. Ano Eat All You Can? Hindi pala Eat All You Can. Unli lang pala. Ayan, o, di ba? Oo, ang sarap. Ulitin nga natin. Mm, hindi mo talaga malalasahan pag sa unang tikim pa lang. Kaya paulit-ulit nating lasahan. <laughs> Oh, di ba? Oh, may sili pa nga. Ay, grabe. Mm, ang anghang niyan. Talaga nalasahan ko yung sili. Ang sarap. Kaya sa mga gustong magpa-collab dyan or magpa-endorse sa mga food, oh, pwedeng-pwede ako. Diba? Masarap akong tumikim. <laughs> Ah, diba? Lalo na pag binibidyohan, diba? Ang sarap at magana. Oh. Ang sarap, ang anghang niya, nagpawisan na ako. <laughs> Hindi ako sa jogging pinagpawisan sa sili. Oh my gosh! Kain kayo, guys! Ang sarap. Sarap ng sisig nila. Mm.
Maganda yung ano, ano ba yun? Oh, ano pang inaantay nyo guys? Ano yung nakalimutan ko talaga sasabihin? Bye! Ayan, putik, tapos na. <laughs>